May questions and clarifications lang po ako dito, no? So, yung sa OFWs and their families, paano po mapoprove ng tao na OFW siya? Or kapamilya ako na OFW? Dapat ba may picture or video kami sa airport na nag-iiyakan? Dapat ba ipakausap ko sa inyo yung kamag-anak ko OFW, tapos sabihin niya, "Opo, anak ko po yan. Nandito po ako sa Riyadh. 7 taon na po ako dito." <laughs> Ganon. Sa families, kailangan po ba magdala ng DNA test, paternity test? Tsaka blood-related lang ba? Pwede ba yung kinakapatid, found family, friends turned to family, ganon? Medyo vague. Ang favorite ko talaga yung 22. Like, <laughs> paano? Paano malalaman? The LGBTQIA+ community. Ano ba? Sabihin mo ba dun sa counter, "Hello po, isa pong Yamaha Monumento, bading po," ganon? Or, i-check ba nila yung phone mo kung may Grindr ka? Or, i-base ba nila sa Spotify Wrapped? I don't know. Binasa ko naman yung full article, sabi, kailangan mo lang daw umamin. So, I think madaming mag-out sa December <laughs> 22. At hindi lang sila, ka-group din nila ang solo parent. So, paano nyo po yun papatunayan? Kailangan ba magkwento kung ba't nagkahiwalay? Or ba't solo parent? Dala ba yung sanggol? Dala ba yung anak? Sana merong ano, may magkwento na, "Ah, ito po kasi, oh, may kabit yung asawa ko, tas iniwan ako." Mga ganun. Hindi ko na iniisip. Wala namang pumilit sa akin na isipin to. Pero, imagine, parang sarap tumambay sa mga MRT, LRT stations ng December 22. Para lang makita kung anong mangyayari dito. So, kita-kits! <laughs>